Kailangan nating solusyonan, ano po ba yung talaga yung maging problema nyo talaga, lalo na pag pera naman, syempre kailangan din mag-strive, no? Kung ano, kasi minsan kasi hindi lang tayo kailangan umasa din, no? Dun sa mga binibigay lang. So, for example, pag may mga libre naman na, for example, gamutan, mga ganyan, pwede pong pumunta kasi at least naman nakakausap ka at na-check up ka ng isang doktor at na-advisean ka ng mas mabuti. Hindi lang yung parang hearsay lang na parang narinig mo lang kay aling ganito o kaya dun sa kapitbahay na ito yung gagawin mo. Kasi minsan, kung ano yung mga kailangan na gagawin, mga ganon, nagkakaroon talaga ng mas malalala pa yung maging problema. So, pag mga, sabi natin, pag mga ano, mga problemang pera na yan, dapat, ang importante kasi dyan is yung meron ka talagang focus at meron ka talagang gustong gawin para mag-strive. Meron kang goal, hindi lang yung basta-basta lang na parang upo ka na lang kasi hindi ka talaga mabibigyan din ng sapat na biyaya kung wala kang ginagawa at nakaupo ka lang.